Kuya at-at.
Oh, Bonjing.
Tape, gusto mo tape?
Wag na.
Wala gatat bonding eh.
Kakape ako yun, oh.
Kakape ka?
Oo.
Wala gatat bonding eh.
Kaya kape ko, oh. Ba?
May tapitan na pala eh.
Mm. Herman!
Kuya at-at. Kuya. Kuya, ano nangyari tayo?
Inatake ako ng ano, rayuma.
Layuma?
Oo.
May layuma ta?
Oo.
Ay, wawa ka naman.
Sakit.
Takit?
Oo.
O, ah, dito upo ka, upo ka dito.
Teka lang, teka lang.
Dito nga, upo ka kasi nilalayuma ta. O, ayan o. Lalayuma ta. Matakit?
Oo, narayuma nga ako eh.
Ha? Eh, saan ka galing? Bumalik ka ba?
Uuwi na ako eh.
Uwi ka na, huwag ka muna uwi.
Nilarayuma ako.
Dito ka muna, upo ka muna.
Wag na, uwi na ako.
Ha? Dito ka na muna, upo ka na muna. Uy, inuubo ka pa.
Uwi na ako.
Inu Ayaw mo dito muna pahinga?
Ayoko.
Ayaw.
Uwi na ako eh.
Maya na.
Uwi na nga ako.
Uwi ka na?
Oo, narayuma ako eh.
Saan?
Ayan.
Ala,
Ang init.
may itandaan.
Ang init.
Ha?
Loko-loko ka, Bonjing. Lalo ko na pasok, oh.
Kakapaglakad na tuya at at, may itandaan pala. <laughs> Pambili naman gatat bonding. Kala mo ah. <laughs> Kala mo ah. Kuya at at. Akala niya. Hmm. Bang, bango pa.
Bonjing!
<laughs> Jalman,
Nahanap ko yung pera ko, nalaglag yata dito.
pela mo?
Oo.
Magkano?
one hundred.
one hundred?
Oo. Hindi ko alam saan nalaglag eh. Kulang na yung pera ko. Mamasahe, punta akong barangay.
Wala to kita eh.
Wala kang kita.
Oo.
Bakit? Ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan yung tsura mo?
Eh, matakit yung plato to.
Ah, masakit.
Oo.
Nahihila ba to? Nahihila?
Ha?
Ha? Masakit?
Hindi eh.
Hindi, hindi masakit.
Uuwi na to, Chelman ha.
O, sige, ingat.
Eh, sabihin mo kay Lola, umuwi na to ha.
Oo. Hindi naman gano'n si Bon.
<laughs>
Hindi naman gano'n maglakad yun eh.